So, ready na tayo guys. Pupunta na naman tayo ng Marikina. Pagkaubos ng ating kape, napakain ng ating mga alagang aso. Ito, layas ulit tayo guys. Kasi, para kuhanin yung ating order.
Turn right. Then turn left on Eastville Avenue. Turn left on Eastville Avenue. In 100 meters, turn right on Upton. Then turn left.
Yeah. Daraanan natin yung kaibigan ko, sasama daw. Sasama. Pagkuha ng mga jar sa Marikina. Wala pa dito yung kaibigan ko guys. Tatawagan natin. Kaibigan ko ngayon, alam mo ng life natin.
Yes.
O, di ba? Kaway-kaway naman dyan, my friend.
Hi!
Ngayon, alam mo na ang life ko, ha? Bit-bit na kita.
Susunod ako naman yung yayaman din.
Sa'yo, Julia. O, sige. Bigyan mo ko daig.
Nakita si ate.
Thank you, ate.
Thank you po.
Uy, balikan pa natin yung isa, uy.
Ay, no, kakunin ko na.
Hindi. Medyo pahiga.
Ah, pahiga.
<laughs>
Slide ba?
Pahiga. Kunin ko muna yun, ano?
Uy, dandahan.
Ay, oo nga pala. Kuhanan mo na yung sarili mo. Para may, ano tayo.
Mama, magsikat ako. Tama nang ikaw na lang.
Ay, yung joy ko pa.
May Joy pa?
Ay, ate, yung resibo ko.
Ito yung Joy? Here?
Oo.
Kunin ko na?
Opo.
Sure ka?
Oo.
Mamakasuhan ako ha.
Yung resibo ko. Kunin ko yung resibo.
Binayaran mo to?
Opo. Kalimutan niya ate yung resibo ko. Tsaka, ay, hindi ko pa nga pala nakukuha yung barya ko.
Oh.
Ay, basta. Ganyan ang buhay ko, day. Diba? Para-paraan. Oh, alam mo na ang mga sked ko.
Oh.
Ah. Ay, siguro, nasa na tayo. So guys, thanks for watching. Bye!